Ayan mga idol, oh, mga kapatid. Ito pala yung Egypt at ito yung Saudi Arabia. Sa may silang Mount, uh, bahagi pa ito ng silang sa Hakil. Kaya pala mabilis na nakaalis ang uh, mga taga Israelita ng panahon sa uh, nung sila nasa Egypt. Hindi lang po natin alam kung saan na winahin na ni Prophet Moses yung dagat, dito ba o dito <laughs> o baka naman dito. Pero ito po yung Egypt po, napakalapit. Siguro kung uh, babangkain lang to na demotor yung yari sa plywood, mga ano lang to, one hour ay nandun na o wala pa. Kasi napakalapit po, oh. Napakalapit ng Egypt. Egypt pala to, akala ko nung kaninang maga ay Jordan. Ang Jordan pala nandun pa sa may malayo doon. Ayan po, gaano ka ka-powerful ng Diyos. Binigyan si Prophet Moses ng kapangyarihan para maitakas ang uh, mga Israelita ng unang panahon. Ayan. Napakalapit lang pala. Ayan, salamat po at uh, nakarating tayo dito. At dito po ako babautismuhan ngayong araw. Dito or uh, dito. Kasi lumalaki na yung tubig kanina kasi uh, walang tubig dito. O sa Tagalog ay hibas. Walang uh, tubig dito kanina. Pero ngayon meron na siya. Ayan po, isumpa natin ang Egypt. Ayan po, halos kita na yung tabing dagat doon sa kabila. Ayan. Saka po kanina may mga dumadaang malalaking kargo na mga barko. Kaninang maga. Ayan po. Ayan po, maraming salamat po.